Tingnan nyo mga idol. Water pipe to eh. Sa after cooler siguro to. Tingnan nyo. Yung naggawa. May butas siguro yan. Nilagyan niya ng silicone, yung kulay pula silicone. Tapos tinalian niya ng <laughs> electrical tape. Ayan. <laughs> Ano yan? Mga pansamantalang trabaho. Siguro nasa site eh. Kaysa lumabas ng lumabas yung tubig. Yan ang naisip niyang paraan. So ngayon, <clears throat> hihinangin natin yan para magkaalaman na, para mayari na. Okay? Lakihin natin ito para makita natin yung butas. Hmm? Ubus yata yung isang rolyo na electrical tape dito. Yan. Ay, ako. Buti itong mga operator. Kahit nakatambay lang sila maghapon, okay lang sa management. Eh, di naman nila kasalanan na walang project eh. Di pa sila na-deployed sa site. Kailan sila magka-project? O may deployed sa site, tsaka lang magtatrabaho yung mga yan. Basta magbabasma lang sila o magta-time in lang sila sa umaga. Kaya, kita nyo, kadali ng trabaho dito sa Saudi. Pero sa atin sa Pilipinas, bah, hindi pwede ang ganyan, di ba? Tuloy ang sahod mo tapos sa cellphone, cellphone ka lang. Di ba? Kaya yung iba, sinasabi nila mahirap daw mag-abroad. Oo, mahirap. Ang hirap dito yung kaya madali lang ang mag-abroad. Madali lang ang trabaho dito. Ang mahirap dito yung pakiramdam. Mga idol, kasi malayo ka sa mga mahal mo sa buhay. Yun. Yun ang hirap dito na sinasabi. Pero sa trabaho, madali lang. Tsaka normally naman kapag alam mo ang trabaho, hindi magiging mahirap para sa'yo. Kasi alam mo, eh. Kapag nahirapan ka, ibig sabihin, hindi mo alam ang trabaho.
Kaya ka nahihirapan. Yan, tanggalan natin. Kalawang ito. Kalawang. Ito yata yung butas niya mga idol. Ayan. Yan. Ito. Yan. Saka ito. Lumulusot yung ano, lagari eh. So, hinangin natin dalawa. Saka meron pang isa sa ano, sa likod. Ano ba yun? Ito. Ito. Yan. Yan butas na yan. Yan. Butas yun yan. Saka ito siguro. Yan. So, hinangin natin mga idol.
Ayo, itong kabila, ito, okay na. Ang problema ito, itong kabila mga idol. Kasi tinira ng ano, welder, ng welding machine. Ayan. Igagrind ko muna to. Lilinisin ko ng mabuti para kumapit ito. Hindi sa kinakapitan, ayan, ang part ng welding natin, oh. Hindi kinakapitan, oh. Dito lang sa tabihan, tumatakbo yung <laughs> dito lang sa tabihan pumupunta yung ano, yung tanso. Ito ang kailangan matambakan eh. Ayaw siyang kapitan. So, lilinisin natin ng mabuti para kapitan. Okay? Update ko na lang kayo.